Guys, nandito pa rin ako sa Saudi. Oh, may mga alaga.
Oh, dito pa rin ako <laughs> sa Saudi, oh. Nakikita mo yung mga tupa, oh. Oh.
Mga tupa dito. Ala, laki ng itlog. Oo! Oh, lolo, lulutuin ko pa.
Yung tupa, malaking itlog, oh. Ayan. Me. Me. Hindi naman kambing yan tupa. Lawak. Lawak naman ang result nito. Malamig, guys.
Nasa Saudi ka pa rin.
Malamig. Hindi makaligo. Ayun sila. Doon. Oh. Umahon na sila dahil <laughs> linamig ng mga bata. <laughs>
Linamig na.
Linamig. Konti lang naligo. Ayan ah. Daming cottage. Ayun, hanggang doon pa yun. Mula doon sa pagpasok namin. Grabe, lawak. Karoon lang ako ng ganito. Oh, umuulan. Umuulan ng Saudi. Ayan oh. Bye-bye.